Hello mga mi! Welcome to my mini vlog! For today's ganap nga mga mi ay isasama ko muna nga kayo dito sa isa ko pang trabaho as a barangay health worker. Ito nga din yung isang rason mga mi kung bakit minsan madalang akong mag-upload mga mi or nadidelay ako sa pag-upload ko mga mi kasi ayan, meron ako pang isang ganap mga mi. At uh, ngayong araw din na to mga mi ay birthday din ng aming mahal na kapitan. So nagkataon pa nga sa aking araw ng pag-duty mga mi. Alam niyo na mga mi, kapag may birthday, merong handaan. Charot lang. Ito na nga yung mga kamarites ko, ay este, mga ka-office ko nga pala. <laughs>
Oo. <laughs> Bunganga mo naman.
Birthday ng aming mahal na kapitan, ang pinakapogi. Ang aming ay, papatsupa mo talaga sa akin.
Napaka-pogi naman ang kapitan namin.
O, diba? Yan na nga yung kaganapan na nagre-ready sila dyan para i-surprise ang aming mahal na kapitan dahil nga birthday niya. Habang wala pa nga ang aming mahal na kapitan, so itutour ko muna nga kayo dito sa aming barangay. Iikot ko muna kayo mga mi. Dito naman sa unang pinto mga mi, meron kami ditong botika ng barangay mga mi. Libre lang yan mga mi sa lahat. Lalo na kung halimbawa may dala kang reseta mga mi, basta wag mo lang gagawin pangkabuhayan. <laughs> Char. Kung mga certificate naman mga mi ang kailangan mo mga mi, ayan, punta ka lang dito sa kabilang pinto mga mi or sa kabilang window mga mi. Meron mag mga mag-a-assist sa'yo dito magagandang staff mga mi. Sa akyat muna tayo dito sa taas mga mi. Dito makikita mo yung malaking aircon dyan. Talaga namang ayaw na ayaw ng aming kapitan na maiinitan kami, mga staff niya. Dito naman sa kabilang pinto mga mi, ayan, um, office ng aming secretary. Tapos dito naman makikita nyo yung mga nakasabit dyan. Ayan, ang nagogwapuhang aming mga konsihal. At syempre sa pamumuno ng aming mahal na kapitan na si Christopher Sarmiento. At dito naman nga sa gitli mga mi, makikita nyo ang may bahay ng aming konsihal. Napakaganda naman talaga ng aming konsihala. Syempre kung gusto nyo umorder mga mi, ayan, pindot-pindot lang kayo dyan. <laughs> Charot lang. Hindi ko alam ang tawag dyan.
Hello po.
So ayan mga mi, tapos ko na nga kayong maitour sa aming barangay. Yan lang naman ang barangay namin. Bumaba na nga ako kasi parang nararamdaman ko na nga na andyan na nga aming mahal na kapitan.
I love you.
Baka ako'y mapagalitan doon sa taas kung ano-ano mga pinagdadaldal ko. So ayun na nga ang aming mahal na kapitan. So happy happy birthday po, Kap. So naway marami pang birthday ang dumating sa inyo, Kap. And naway bigyan pa kayo ng malakas na pangangatawan at talagang mahabang mahabang buhay, Kap, para tagal pa po namin kayong makasama.